Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay May seven, twenty twenty-four, Martes ng ika-anim na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa mga gawa ng mga apostol, chapter sixteen, verses twenty-two to thirty-four. Noong mga araw na iyon, dinaluhong sina Pablo at Silas ng mga tao at matapos pahubaran ng mga pinuno, sila'y paulit-ulit na ipinahagupit, saka ipinabilanggo at pinabantayang mabuti. Ipinasok sila ng bantay sa kaloob-looban ng bilangguan at ipinangaw ang mga paa. Nang maghahating gabi na, sina Pablo at Silas ay nanalangin at umaawit ng mga imno at nakikinig naman ng ibang mga bilanggo. Di kaginsa-ginsay lumindol ng napakalakas. Ano pat nayanig pati ang mga pundasyon ng bilangguan. Pagdakay nabuksan ang mga pinto at nakalag ang mga tanikala ng mga bilanggo. Napabalikwas ang bantay bilangguan at nang makitang bukas ang mga pinto, hinugot ang kanyang tabak at tangkang magpap- magpakamatay sa akalang nakatakas ang mga bilanggo. Ngunit sumigaw si Pablo, "Huwag mong saktan ang iyong sarili, narito kaming lahat." Humingi ng ilaw ang bantay, patakbong pumasok at nanginginig na nagpatira pa sa harapan nina Pablo at Silas. Inilabas niya ang mga ito at sinabi, "Mga Ginoo, ano po ang dapat kong gawin upang ako'y maligtas?" Sumagot sila, "Sumampalataya ka sa Panginoong Hesus at maliligtas ka, ikaw at ang iyong sambahayan." At ang salita ng Panginoon ay pinahayag nila sa kanya at sa lahat ng nasa kanyang bahay. Nang gabi ring iyon, hinugasan ng bantay ang kanilang mga sugat at nagpabinyag siya pati ang buo niyang sambahayan. Pagkatapos sila'y isinama niya sa kanyang tahanan at hinainan ng pagkain. Galak na galak siya at ang kanyang buong sambahayan sapagkat sila'y natutong sumampalataya sa Diyos.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong pong lahat. So, sa pagpapatuloy po na ating uh, pagninilay mula sa mga gawa ng mga apostol at sa atin pong uh, nalalapit na pagtatapos ng uh, pagdiriwang ng Pasko ng muling pagkabuhay. No? At sa, sa linggo ay ang kapistahan na o dakilang kapistahan ng pag-akyat ni Jesus sa langit. Sa pagpapatuloy po ng mga gawa ng mga apostol, uh, sa bagamat no, sa unang bahagi ay nakakalungkot na karanasan dahil sila po ay ipinabilanggo, sila ay pinahagupit, at uh, matindi, no, matinding uh, karanasan nito ni na Pablo at Silas, no, at ng mga tao na kasama pa nila. No. Uh, talagang hindi po madali ang magpahayag ng mabuting balita dahil may mga tao na sa tindi ng kanilang uh, galit at uh, dahil sa hindi nila pagtanggap ay ito aabot sa punto na ipapakulong, ipapahagupit na parang ano bang kasalanan nila, no? Kundi ang magpahayag lang ng mabuting balita. Pero gaya nga po, no, ng uh, narinig natin kahapon sa Ebanghelyo na pinauna ng sinabi ni Jesus na marami ang mag-aakala na ang kanilang ginagawa ay para sa Diyos. No? Sabi niya, pahihirapan kayo, pahagupitin kayo. At ito nga yung uh, nangyari ngayon kina Pablo at Silas. Pero sa, sa unang bahagi, no, parang puro kamalasan, puro uh, kahirapan. Pero sabi nga, no, talagang hindi natin ma, ma, ano ba, maaabot, no, yung karunungan ng Diyos dahil sa kabila nitong pagkabilanggo nila, ito naman ay naging daan ng pagbabago at pagpananampalataya nitong bantay bilangguan at maging ng kanyang sambahayan. Diba? Parang lagi pong gano'n, no? Yung sa mga pangit na nangyayari ay meron pong magandang lumalabas. Merong ginagawa ang Diyos na pwedeng gamitin niya yung, yung kahirapan natin para maging daan upang maabot natin o kaya makapag-reach out tayo sa ibang tao. Kaya dito, no, ay yung mga nasa bilangguan ay nakapakinig, no, ng mabuting balita na dahil sila ay nadala sa bilangguan. Ito naman ay naging uh, magandang pagkakataon para maimulat yung mga taong naririto at maipakilala nila si kung sino si Kristo. At marami ang sumampalataya din, no? Lalo, lalo na itong bantay ng bilangguan at no, sa kanyang sambahayan. Kaya No, wag lang, wag lang natin tingnan yung, yung pangit na sitwasyon, kundi lawakan natin ang ating mga pangunawa kahit na po sa mga panahon ng pagkakasakit. No, kung maalala ko po ulit, no, uh, nung magkaroon tayo ng COVID, talagang para sa atin lahat ay matinding uh, problema yon, no? Pero para sa iba naman ay naging malaking opportunity para sa kanila. Kung nagsara ang mga pintuan natin, marami naman nagbukas ng mga opportunities para sa iba, para mas maging maayos ang kanilang pamumuhay, maging mas maayos ang kanilang pamilya, mas maging maayos ang kanilang kabuhayan. Kaya nawa, uh, patuloy natin hingin ang biyaya ng Diyos, no, ang Espiritu Santo, na mas maging malawak ang ating pangunawa, ang ating kaisipan upang makita natin yung kagandahan kahit sa mga pangit na sitwasyon ng buhay natin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.